May lumabas lang na ano na balita doon sa recovery ng sixty-five million pesos worth uh, in line with the voucher program anomaly ng DepEd during the past admin ng agency.
Mm-mm.
Uh, any reaction from uh, the palace regarding?
Yes, maganda pong balita ito. Dapat nasama po ito sa good news. Dahil sa pamumuno po, tandaan po natin, ito'y nasa pamumuno na po ang DepEd ni Secretary Sonny Angara. Ah, naimbestigahan po ng mabuti yung ghost students, yung voucher program anomalies, at ito po ay magreresulta ng sixty-five million marirecover po natin. Tandaan po natin, itong mga ghost students na to ay nagsimula ng twenty twenty-one to twenty twenty-two at, uh, twenty twenty-two to twenty twenty-three. Ito po ay panahon ni dating Pangulong Duterte at panahon nung naging, ah, ah, DepEd Secretary si, ah, V P Sara. So, with this, uh, result, we can now say that eh, DepEd will not be put to dumpster. Hindi po mapupunta sa basurahan ngayon ang D O H dahil may ginagawa. Kung nagkataon po kaya na hindi pa siya ang naging pinuno nito, baka hindi pa po ito naimbestigahan. At hindi natin marirecover ang sixty-five million pesos na pondo mula sa mga ghost students.